Magandang araw mga Reva Pips. Ah, usapang mata naman tayo ngayon, no? Share ko yung nangyari sa akin. Tsaka para maging maingat na rin kayo. Huwag kayo, huwag kayo magaya sa insidente na nangyari sa mata ko, sa right eye. So bagong lahat, ah, yan nga pa rin aming youngest, no? Si Baby Mariana. May pagkamarites yan. <laughs> Well, actually, kidding aside, kwento nga pala. Yung nangyari sa akin kasi is ito. Share ko to. Yan. Okay? Pero ang topic is hindi about Lactacyd ha. Ang topic natin is, pag meron kayong ganitong gamit, mapa-lotion, mapa-shampoo or what, basta ganito yung pagsara, yung kiniklik. Yan. Okay? Siguro naman malinaw at naiintindihan niyo ako, no? Yan. Kay lotion, kay shampoo, kay liquid soap, kay alcohol. Basta ganito, ulitin ko ha. Pag sinara niyo, gumaganito, make sure na huwag niyong itatapat sa mukha niyo. Or be attentive or maging alert kayo na bago nyo isara, make sure na ito hindi nakaharap sa inyo. Much better, ilayo nyo, nakataob na ganun, or much better sa pinakamalalim pa. Dahil ang nangyari sa akin is, ito pala kay, kay Paul Marty to. Ito yung panligo niya. Ulitin ko ah, I have nothing against the brand or na Lactacyd or kahit ano pa yan. Ang sinasabi ko is, lina-, lilinawin ko lang ulit, basta yung takip is ganito or yung cup is ganito, magdoble ingat. So, pupunta na tayo sa nangyari sa mata ko. Okay? So, pinapaliguan ko siya, naghaharot kami. Siyempre, naman ng bata, di ba? Hanggang sa hindi ko namalayan, sinara ko, nangyari, nakaganto pala sa akin. So, pagsara ko, pang! Yung pag gano'n nyo, nakaharap sa akin, siyempre, ah, hindi ko namalayan. May naramdaman na lang ako na parang biglang may tumusok or may parang sumumpet. No? <sniffs> Ganun yung sobrang lakas. Dito sa may upper right ng kanang mata ko. So, syempre naka-selfie. Kaya lalabas sa inyo, nasa left. Okay? So, understood naman yun. Okay? Ang sakit. Simula nun, syempre, um, di ba ang pinaka-emergency gagawin natin is running water, di ba? Kahit may puwing. Gaganon. Running water, tapos syempre hindi rin maiwasan yung magkakonti ka na mag-strain na, yung parang imamassage mo ng konti kasi maaaning ka eh. Kahit paano ako, yung feel ko parang may something sa loob ng mata na parang hindi maalis-alis. Pero syempre, hindi ko naman dinidiinan. Yung sakto lang gano'n. Tapos more on running water ako. Pagkatapos ko na mag, mag, ano, mag-running water ng mga five minutes or ten minutes pa yata or higit pa, nagsimula na ako makakita ng, alam niyo yung feeling na pag lumubog kayo ng swimming pool at dumilat kayo sa isang malinaw na pool ha, yung, di ba, syempre, understood naman, nasa ilalim ka ng tubig, di ba? Yung kung ano yung nakikita mong vision doon, Yung may pagka-blurry na malinaw. Naging ganun yung kanang mata ko. Tapos may nakikita akong parang mga pinong bubbles. Hindi ko na alam kung ilan yun, syempre. Na pwede mong i-ignore. Kasi pag tumingin ka sa iba, nawawala eh. Pero pag tumingin kang ganun, bigla siyang dumarating. Parang floaters, di ba? Yung normally. Pero kung tutusin, abnormal daw ang floater eh. Well, anyway, balik tayo ron. So, binaliwala ko siya. In short, hindi ako nagpa-check up kasi nga nawawala. And then yung nga, so si baby is one month old or wala pa yata. Parang gano'n. Yes, wala pang one month old. Ah, nangyari palang incident, a month, ano, a month before, bago ipanganak tong baby namin, some, parang ganon, or ipinanganak na siya, hindi ko na matandaan. Basta, a month before, or a month ago, bago ko maramdaman or maranasan yung worst. So, pinapaarawan ko si baby no ng four consecutive days. Wala akong sunglass kasi kasi nang araw ng six thirty or seven o'clock, diba? Tsaka hindi, hindi ka naman titingin sa araw, eh, syempre. Nagtataka ako, ba't parang may usok na makapal na buwaba sa vision ko pag tumitingin ako pababa? Alam niyo, parang sumusunod na gano'n, yung parang usok, gumaganon. Tapos pag tumingin ako sa kanan, may gumaganon. Sa left gumaganon. Hanggang sa lumalabo siya, yung kanan ko. Yung left walang problema eh. Okay? So, hanggang sa dumating na yung time na pag tinakpan ko yung left ko, hindi ko na makikita yan. Hindi ko na makita yung tao o yung itsura ng misis ko, ng, ng anak ko, ng parents ko, ng kasama namin sa bahay. Talagang iba na. Kinabahan na ako. Sabi ko na, paano yung mata ko? So, ang ginawa ko is, punta ako sa may Fairview, S M Fairview, sa may eye center, no? Kasi sa may Novagen, balita ko is parang uh, office din yata ng Novagen yon. So, sa mga taga Novaliches, yung Nova General Hospital, I'm sure meron kang idea. Yung eye center nun, yun yung parang branch or satellite branch, yung nasa may S M Fairview Annex. Anyway, punta ako ron. Siyempre, bago ko check up nun, i-interview pa ng secretary or kung sino man yun, kung napano. So, sinabi ko nga gano'n, may tumama sa mata ko, uh, gan- ganito nangyari. In short, kinuwento ko lahat, no? Hanggang sa, ang sabi ng babae is, "Sir, para wag ka na madoble ng bayad, i-refer na lang kita sa retina specialist." So, that was Thursday kung di ako nagkakamali. Sabi ko, wala ba bukas? Na which is Friday. Wala raw kasi naka-leave yata yung specialist or yung retina specialist nasa Isabela. So, in short, hindi ako nagpunta kasi, oh nga pala, Sabado daw. So, Thursday ako nagpunta. Sabado raw magiging available pa yung retina specialist. Eh, Sabado kasi is vaccine ng dalawang bata. Vaccine ni baby. Ito, na which is yan, tumatagilid siya nagpa-practice. <laughs> Kaya lang natin kasi mami iiyak na pag naasar eh, pag, pag di siya makadapa. Nagpa-practice na siyang dumapa kasi kaka three months lang yan nung ano eh, Nung January five. Anyway, balik tayo. Yun na, no? Uh, sabi ko, maaalangan ako ng Sabado. So, hindi ako nakarating ng Sabado. And tanggap kong hindi ako makakarating ng Sabado. Kaya, since nagpunta ako ng Thursday, sabi ganun, ba't hindi ako mag... Oh, ayan. Biglang dumaan si Missus kasi nandiyan din yung bangus. Yung daing na bangus kasi masarap yun eh. <laughs> Ayan. Kumuha siyang pambayad. Okay. So, syempre tutuloy ko to. Pagdaan niya ulit. Mukhang matagal pa yan niya. Kakaw yan. Mga harang. Inugapin cabinet talaga eh. Oh. Yung lagay ng phone eh. Oh. So, yun. So, nagalaw yung cabinet kasi kumuha siya rito sa may drawer. Andyan yung wallet niya eh. <laughs> Anyway, balik tayo. So, nagpunta ako nung, asa na tayo anyway, nung Friday, no? Kasi nga, sabi ng ate ko, sabi ganon, ba't, ba't di mo i-try? Siyempre, kukuha ko ng second opinion, na which is normal, di ba? So, nagpunta ako ng Friday. So, yung nagbabantay or nag, nag-interview sa akin is iba. So, wala nga yung retina specialist. So, sinabi ko, gusto kong pa-check up. So, in short, inulit ko lang ulit yung kwento ko. Kasi ibang babae na yung naka-assign dun eh. Yung secretary man yun or kung ano man yun. Bago ako i-check up. Kasi, bago ka or bago ako dalhin dun sa mismong specialist, that time pa lang available is cataract, spe- cataract specialist, hindi retina. So yun. Um, parang uupo ka, tapos ilalagay ka sa, sa isang microscope na ganun yung mukha mo, yung mga nagpapa-check up sa mata, I'm sure alam yun. Yung parang kukuha yung pressure ng H I, di ba? Yung parang may sisirit na hangin, psst, gaganon. Psst, gaganon. Okay? Pero syempre bago yun, tatanungin ka muna sa mga letters, yung kung, kung ano letter, yung kung nababasa ko yun. Yung sa ano pa lang talaga, kahit big letters pa lang, hirap na yung right eye ko. Kasi nga, blur. Talagang para siyang may usok. Tapos pag naarawan, yung usok nagiging kulay moss, moss green. Ganon. Okay? So, talagang humaharang siyang ganon. So, balik tayo. Hanggang sa tinawag na ako. Pero syempre, nagtanong kung may kasama ako. Tapos, may pinatak yung ipapano yung dye yan ba yun? Para, dye para mag-ano ka, yung mata is, anong tawag doon? Yung lalaki mga nerve pa, para makita yung problema. Nakalimutan ko ng term. I-comment nyo na lang kung anong tawag doon. Nakalimutan ko, sorry. Ayun. Hanggang sa pinatawag na ako ng cataract specialist. Ni-review. Sabing gano'n, wala naman daw siya nakikita ron sa ano ko, doon sa retina ko. Okay naman daw yung daanan ng ilaw. Okay, pero may nakikita rin siyang blood or dugo na nasa likod. Ayun. So, wala rin muna siyang ibibigay na eye drop noon. Kailangan ko raw magpatingin sa retina specialist. So, nagtugma yon yung cataract specialist at saka yung secretary. So, ito na. In short, hindi nga ako nakarating ng Sabado. So, tumakbo pang one week.
So, after a week nun, yun na, schedule na ako sa cataract specialist. Ah, sorry, retina specialist. Babae naman. Kasi yung cataract lalaki tumingin sa akin nun eh. Sa babae naman retina specialist. So, obviously, may mga gamit siyang kakaiba na hindi ko nakita sa cataract specialist. So, yun, tinanong kung anong nangyari, kinwento ko ulit. Siyempre. Hanggang sa check niya, nakita niya, yung sa may upper right, may nakitang scar o sugat or open wound. So, yung mga nakikita ko palang gumagano ba is mga dugo. So, tama yung si cataract specialist, may nakita siyang blood dun sa likod ng mata ko. Okay. So, mga dugo pala yung mga nakita kong gumaganon-ganon. Hanggang sa, sabi ko sa kanya, Doc, okay lang ba yung ginawa ko na nung may tumama po sa akin na kung ano man yon, na which is I'm sure yung, ito nga, yung liquid shower gel. Liquid shower gel nga ba? Oh, body and hair wash. Sige. <laughs> Okay. Ulitin ko ah. I have nothing against Lactacyd. Ang sinasabi ko yung ganito yung pagsara. Lahat ng makikita nyo ganyan ng klase ng cup. O, para malinaw ulit. Ayan. Binuksan ko. Kasi may naiiwan dyan mga residue. Mapa-lotion man yan or kung ano man liquid dyan. Nagkataon siguro ng time na yun. Kaya pagsara kami tumalsik. Na parang sumumpit. Okay? So, tinanong ko, sabi ko, Doc, okay lang po ba yung nag-running water ako? Wala raw problema sa running water niya. Kasi sumisisid nga tayo ng dagat, di ba? Tsaka ng swimming pool eh. Kasi may, may pinaliwanag, may pinaliwanag pa siya na yung tubig pala is hanggang doon lang sa may mata, hang, hanggang dito lang yung tubig, hindi siya na, nakaka-penetrate. So, nung tinanong ko is, ano po kaya nangyari sa mata ko? Bakit naggaganon? Sabi yung trauma, yung impact, or yung lakas, or yung pwersa, pang! Na, nagka-scar. Ang problema is, minor problem, napasukan na ng fluid or ng liquid na nanggagaling sa loob ng mata. Ang sabi ko, maalis pa ba yon? Sabi niya, hindi na raw maaalis yun. So yun, sabi ko, Dok, ano pong kailangan gawin? Kailangan daw i-laser ASAP. Isasara or isi-seal yung scar. Dahil ang laki raw talaga. Okay? So ulitin ko ah, maging maingat kayo sa pagsasarmon. Ulitin ko, makurita na kayo sa hindi. Concern lang ako kung ayaw nyo magaya sa akin. Okay? Unless gusto nyo. Kung, kung gusto nyo subukan, edi itapat yung ganun. <laughs> Okay? Paggagamit nyo, ulitin ko ha, kahit ito, kahit lotion, or kahit ano man, kahit alcohol, pagsara, nakababa, make sure ito, hindi to nakatapat sa inyo. Hindi nakaganyan. Okay? Naka, nakaganyan. Nakapatalikod sa inyo or pababa para safe. Okay? Halimbawa, ito yung, ito yung baba. Halimbawa, ito, nasa tuhod ko. Pag ganito yung sara. Okay? Yan. Malinaw. Okay na. So, sabi ko magkano yung laser. Itanong ko rin dun sa babae. Magkaroon mo na bayaran yung, ano, yung check-up na which is ano, seven hundred.
So sabi gano'n, pag walang PhilHealth, papasok ako or pa or papatong ng sixteen to seventeen thousand. Okay? Eh, since may PhilHealth ako, actually sabi ko, paano kaya yung PhilHealth ko kasing I D? Kasi during Transportify days, actually last year yun eh, naiwan ko yung sa may subdivision, yung PhilHealth I D ko na hindi ko na nabalikan. Ngayon pala is, kukuha lang yung ano mo, complete name mo, yung address mo, yung birthday mo, matatrace sila. Kahit hindi mo siya masyadong nahulugan, nagamit ko pa. So, umabot na ako ng ano, seven five? Tama ba? seven five or six five? Hindi ko na matandaan. Hahanapin ko yung pinaka-receipt. Kasama niyo yung check-up. So, sabi ko, sige, ip- ipapalaser ko na. Mga repa, ganito nangyari. First time ko lang sa buong buhay ko, nangilo ko, nung sinabi ni retina specialist na, oh, sir, ganito ah, meron akong ididikit na bakal sa mata mo. Nangilo ko dun, bakal didikit sa mata ko. So, hindi ko na alam. Siyempre, papipiliin ikaw, papipiliin ka. Gusto mong i-laser o hindi? Kasi pag di rin ni-laser yun, papasok na papasok ang mga tubig dun sa loob hanggang sa mabulag na yung kanang mata ko. Okay? Yun ang matindi ron, mga repa. So, yun. At saka siyempre, pa, para maranasan natin, isipin na lang natin na kung minsan ang buhay ay nagbibiro, nandirito kami, ang bar... <laughs> Naging apoy, no? <laughs> Anyway, edi ganon. Ni-laser. Sabi ko, Dok, masakit ba yan? Hindi. Kasi may, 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 pinatak, may pinatak siya sa akin. Ayun! Naalala ko ng term, dilated. So sabi niya ganon, kailangan parang i-dilate yung mata ko kasi kulang pa. Kasi pagka-dilate nung kanina, fifteen minutes pa lang. So dinilate ulit. Kaya mas nakita yung problema. Tapos may pinatak siyang pangatlo, yung pala, anesthesia na pala. Kasi nung ginaganon-ganon niya, wala na akong nararamdaman. Tapos naalala ko, siguro yung sinasabi niya, may didikit na metal. Baka yun yung pambulatlat sa mata ko. Baka nakaganon yun. Alam mo yung tipong buwang-buwang ganon. Yung parang ginamitan ng, ano bang tawag doon? Yung pang, naisip ko yung pangtanggal ng spark ng ano, oil filter eh. Tsaka vice grip. Or yung pang selfie, yung gumaganon. <laughs> Anyway, hindi ko na alam kung ano yun. Hanggang sa, sinabi niya, oh, sir, magsisimula na. May, may dinikit, oh, ito, mag-laser na tayo. Sobrang liwanag, kala may merong araw na maliit na dito. So, yun. Hinayang ko na. Hanggang sa min- minsan may time na sabi ko, Doc, ba't parang masakit? Ay, sir, sorry kasi kailangan kong ilagan yung mga blood or yung mga dugo. So, tinataasan yung laser or yung tapang ng laser. Kaya may nararamdaman akong sakit o pain na parang nanggagaling sa loob. Yung parang may, kume, kume, may kumakalikot sa loob ng mata na konektado sa utak. Nakakapraning mga repa. Grabe. Hanggang sa may, may time na habang tumatagal, sumasakit ng sumasakit. Sabi ko, Dok, ba't po sumasakit? Habang sumasagot siya, may pinipindot siya. Sir, sorry ah, kasi kailangan ko i-adjust ko yung laser. Tutusin, painless dapat. Kaya lang kailangan ko i-adjust kasi nga, yung, yung mga blood mo kailangan kong ilagan.
Bad trip yun. Hanggang sa yung, yung dalawang kamay ko sa ilalim ng table, gumaganito. Kung makikita lang, gumaganito kasi wala akong makapitan. Manageable naman yung sakit, tolerable, kaya lang masakit. Kumikirot talaga sa loob. Hanggang, hanggang sa ito yung pinakamatinding sinabi niya. Oh, sir, ah, watch out ah. Um, sasabihin ko na, mas masakit yung susunod natin ngayon kasi mas, mas ilalapit natin to, yung, ewan ko, yung, yung bakal ba o needle, nakalimutan ko ang tawag yung term, tsaka mas i-adjust ko pa laser halos todo. <laughs> Kasi nga daw, <laughs> kasi nga daw yung, yung mga dugo nga daw. <laughs> Ayun, hanggang sa na, nasa final stage siya talagang hindi siya nagkamali. Ang sakit. Still tolerable, pero ang sakit mga repa. Ulitin ko, yung parang may kumukutkot sa likod ng mata. Konektado sa utak dito. Hmm. Kaya, kaya pag naalala ko pa rin, pero okay na yun. Ito na. Estimate ko na, tapos mga ten minutes o higit. Parang ganun. Natuwa ko na sinabi niya, oh, nasa to ah, tapos na tayo. Ay, salamat, sabi ko gano'n. Tapos hindi ko na alam, basta hinawak-hawakan yung mata ko, manhid mga repa. Pero nga pala, by the way, bago sinabi yun, sinabihan ako na magsama. So may kasama ako nun. Okay? Kasi hindi raw talaga ako makapag-drive. Ayun, hanggang sa sabi niya sa akin, bawal daw ako magbuhat ng baby nung time na yun. Bawal daw mga strenuous, strenuous activities. Pwede lang daw mag-walking-walking, pero mas maganda kung pahinga daw muna, syempre, diba? Kasi stress yung mata or napwersa. Pero still, laser lang naman daw yun. So that time, nag-commute kami ng, ng kasama ko. Sumakay kami ng van, tapos bumili pa ako sa Primark ng konting grocery, pero siya na nagbuhat, syempre. Ayun, tapos binigyan ako ng eye drop. Actually, yung eye drop hindi pa ubos. Nakalimutan kong iakyat, no? Pero pwede kong iakyat, sandali lang.
Okay. Buti nakita ko pa. Kala ko naitapon na eh. Ito yon, ito yung um, nireseta sa akin for nine days. So every four hours, kung di ako nagkakamali, kailangan patakan. So may time nagigising ako ng alas tres, parang gano'n, or alanganing oras. In nine days, um, two drops. Ay hindi, sorry, one drop lang pala. Yan. Si Missus pa yung ano, tagapatak sa akin, syempre. And plus ito yung after nine days nung bumalik ako. Kasi syempre pinabalik ako yan. Ito yung birthday ko. Ito yung naging result nung latest na x-ray or photo, kung ano man tawag dito. Basta pinicturean para ipaliwanag sa akin. Obviously, ito yung eyeball ko. Kaya lang, merong hindi makita-kita. Kailangan kasi to for documentation kung lumaki ba yung sugat, kung hindi pa nawala, kasi kailangan daw subaybayan kung um, kumapit pa yung laser, yun. Ito, ito yung hindi maabot daw. Tsaka ito, yan. So, kailangan ko rin magpunta sa may Saint Luke's B G C kasi doon lang daw may ultra wide. Actually, ito yung reseta sa akin for ultra wide field.
Yan, both eyes. Unfortunately, wala pa akong time magpunta. And so far naman, yung nakikita ko, yung nakikita kong development sa mata ko is after laser, nagkaroon naman ng improvement. Bumalik yung vision ko by eighty-five percent. Okay na ako doon. Kaysa yung parang wala na ako maki-, wala na makita yung kanan ko.
So ayan, kakaset up ko lang ulit ng cellphone sa stand niya. And <laughs> ito siya, hinarangan ko siya kasi kanina medyo malapit na siya sa babae. Gumagalaw yan eh, no? Ang bibing-bibing yan eh, no? Oh? Ah, nakakatuwa. Ay, nako. Ayan. Kaya kahit mapuyat kami mga repa, mga rema mips, ang sarap na may baby. Nakakatuwa. Anyway, ayun. Bali, share ko na rin pala, no, yung mga isa sa mga naranasan ko or naramdaman ko aside dun sa yung may parang usok na buwababa na gano'n, na mga dugo pala. Tuwing pumipikit ako, imagine niyo may parang kidlat na gumuguhit sa may upper right ng mata nyo na pag pumikit ka gano'n, yung may gumaganon na kidlat. Talagang kidlat yung dating. Parang silver ang kulay, parang gano'n, oh, na white. Ewan ko na. Basta tuwing bago rin ako matulog, yung basta pa tuwing pipikit, la, la, lagi may gumaganon. O yun. So yung sa akin lang is mga repa, no, pag may naramdaman kayo sa mata nyo, advice ko lang ha, kasi nangyari sa akin eh. Huwag nyo baliwalain. Ipatingin nyo kaagad. Yung pa isa pa, speaking of ipatingin, tinanong ko rin sa retina specialist, sabi ko, Doc, malaking bagay po ba yung magpalipas pa ako ng isang buwan mahigit? Ba, dun, after nung mangyari yung trauma sa mata ko? Or parehas lang kung magpapacheck up ako noon within that day, tsaka after one month or mahigit one month, ang laki rin ng difference. Hindi raw pala sana kami, ako, aabot sa laser. Kahit pa paano maagapan. So yun, kasi may nakasabay ako doon. After ko, syempre yung after nung laser ko, pinagpahinga muna ako, may dumating kararating lang. Syempre, eh, bukas naman tenga natin doon, di ba? Yung biglang nasabuyan daw yata ng chemical sa factory. So, binig- binigyan na siya ng eye drop. So, yun. Bottom line, huwag niyong patagalin, huwag niyong baliwalain ng mata, mga repa. Sabi nga nila is, um, hindi bali ng hindi ka makapagsalita, basta nakaka- nakakakita ka. Ayun. So, yun, nangyari talaga yung mga ganung bagay, mga repa pips. So, shinare ko lang. Sana makatulong. Okay? Oo nga pala mga repa, no? I-add ko na rin. Tinanong ko nga pala, halimbawang, syempre wala may gusto ron. Paano ko maging worst? Sabi gano'n, um, ang mangyayari dyan is, nakalimutan ko yung sinabi ni, ni doktor nun eh, na kung ano tawag sa procedure na yun. Yung parang, ang gagawin is, isa-suction yung tubig or, or ibabacuum yung mga nakapasok na, na tubig dun sa right eye ko, tsaka ili-laser. So sabi ko, Dok, magkano pong abutin? Abutin daw more or less seventy thousand. So yun. Ay nako, kaya maging doble or hindi lang doble, ingatan natin mata natin mga repa.
Tsaka pasensya na at medyo haggard ang inyong lingkod kasi puyat sa baby. <laughs> Ayun, kaya ayun, bangag again. <laughs> Okay mga repa. Tsaka mga rema mips ha, ulitin ko lang. Please, ingatan natin mga mata natin. And kailangan ng mga vitamin A syempre. Well, kailangan naman talaga yun. Papaya, kalabasa. And other yellow foods. And lilinawin ko, babalikan ko lang ulit. I have nothing against Lactacyd ha. Ang sinasabi ko pagsara, ito alcohol to. Oh. I have nothing, I have nothing against Green Cross. Ang sinasabi ko ganito ha, makulitan na kay, kung sa makulitan kasi baka may mangbash dyan eh. Eh, ba't na inani product? Eh, ano magagawa ko? Ito meron kami. Para may pakita ko yung sample ng cup. Okay, o yan, o ganyan. O, kasi hindi natin masasabi, mamaya may mga naiipong latak dyan ng alcohol. Pagsara mo, pang! Di ba? Palsik na ganon. How much more pa? Ito, yung alcohol kahit paano malabnaw. Paano yung mga lotion? Paano yung shower gel ni Paul Marty? Nung anak ko, di ba malapot yun? So, sino mag-aakala may pondo pala ron na maliit na maliit na pagsara ko, kala may sumumpit. Ulitin ko ha, yung dating is parang may sumumpit sa mata ko. Yun. Basta mga repa, ingatan natin ang mata natin. Ayun. So hopefully maka-tiyempo na ako ng oras para sa ultra wide. And then bibigyan ko kayo ng update kung ano yung naging findings. Siyempre, <laughs> gusto ko maging okay na, no? O nga pala, in addition, nung bumalik pala ako after nine days, kasi sina- sinabi niya pala sa akin after ng laser, babalik ako yung ano ha, nung ni-laser ha. Sir, hindi natin magagaranti na kakapit yung laser ha, kasi ang dami daw dugo, mahirapan daw siyang ilagan, bla bla bla. After nine days, pagbalik ko, sabi ng ganun, kumapit naman daw. Ayun, so that's good. Pero still, bawal pa rin ako sa mga strenuous activities. Ayun mga repa, mga rema, sana nakatulong ha. Dito na muna ulit. Have a nice, ano ba? Mag-seven na ng gabi ngayon eh. So ang date ngayon is January twenty-two, two thousand twenty-four syempre. Okay. Luto-luto muna sa mga di pa naghahaponan dyan. <laughs> Have a nice evening. Dinner time. God bless.